Saan kaya papunta si Changsu? Highway na to.
Teka nga, tatawagan ko si Lola.
Hello, Apo.
Hello, La? La, bakit wala po kayo sa cafeteria ngayon?
Papunta akong Santa Ana. Bibili lang ako ng karne dun sa supplier natin. Kasi meron akong malaking order sa Pedja Department para bukas. Biglaan ito eh.
Sige po, mag-iingat po kayo ah.
Oh, sige.
Ay, sabi Changsu.
Eh, nagsisinungaling sa akin si Lola eh. Ang sabi niya, papunta daw siya ng Santa Ana. Eh, hindi naman to yung daan papunta doon.
Eh, saan papunta si Changsu? Ano yun? May tinatago siya sa'yo?
Tingin ko talaga may problema yan si Lola Susan eh. Tingin ko kailangan niya ng tulong pero hindi siya nagsasabi. Kaya kailangan ko malaman kung ano ba yun. Kuya, sundan niyo lang po yung taxi ah.
Sige po, ma'am.
Salamat po.
Ate, what can I say?
<clears throat> Well, I admit my mistake. I apologize. I know that what I did was so unbecoming and unprofessional of me. So, in front of the board and Miss Morgana, I would like to extend my apologies, my sincerest apologies. I apologize, Miss Morgana. I'm sorry.
I accept your apology, Miss Tanyag, but I'm afraid it's not enough.
Kung hindi apology ang hinihingi mo, ano gusto mong mangyari, Miss Go?
I want Miss Giselle Tanyag to be removed as the CEO of Apex.
What?